Hello guys, so akong ipakita ninyo kung saan pagluto og karnis baka. Okay? Please hold still. So okay na siya. Ilunod na natong karnis baka. Ay, pwede na siya tilaw. Pero ato lang yung lutuon. Hindi kahili ka ng diretso kaon ng karnis baka yun. So, luto-lutoon sa nato. So, lang siya kasimple pagluto og karneng baka. Okay? Okay lang ha. Ato na ni. So, okay lang siya. So, pantay gila ni. Makapin siya og init. Okay. Medyo diri ang karneng baka sa bugnaw nga panahon. So, hindi ka makaog rice diri kay hard timplahan. Bitaw, mga bugas diri mo lang. Patatas rin kantang diri. Nausong rice diri.
Mao ra ni pagkaon na wala na ni rice. Ang pares ani kape na. Nescafe. Siyempre, die hard dito sa Pinas. So, produktos Pinas atong gamiton. Nescafe kita. Ay, dili produktos Pinas. Kape nga available sa Pinas. Kinakusgang kape. Ang kutsilyo akong gamit diri, guys, sabi ko may kutsara diri. Naa kutsara na kutsara ni gamiton. Wala diri ang gamit ni chopstick ra man. So, tabunan sa nato. Kadali lang kayo. Para sakto lang na ma-steam ang patatas. So, pinahin ito gamay kay hugas ko daan sa akong mga ginamit diri. Siyempre, pinaka-importante sa tanan, maghugas kita sa itong mga paraphernalia nga gigamit sa pagluto. Paghugas gid mo sa inyong mga ginamit nga plato ha. Kutsilyo, mga utensils nga gigamit sa pagpanluto kay kusog biya kay ta mga saba na mga kusog kay magluto pero di ba manghugas sa ilang mga gamit. So manghugas kita. So mo-continue na ta. Ba na luto na. Thank you for watching. Bye.